Bali double purpose po tayo. May dala pa po tayo ng pagkain ng mga pusang gala at nangunguha po tayo ng empty bottle. Ayan, empty bottle na. Ayan. Ayan po guys, empty bottle na. Ayan. Ayan. Ayan pa guys. Ayan. Ito yung sinasabi nilang may grocery po sa basura. Itong area lang to guys, makakakuha po tayo dito. Itong oras lang to, makakakuha po tayo ng mga malamang guys, mga dalawang plastic dahil napakarami po dito ng empty bottle. Lalo na guys, marami rin po dito mga inkan. Ayan. Ay, madumi siya. May sigarilyo. Ayan po guys. Ayan. Ang dami po siya. Ayan. Ang bilis guys. Ayan, may malaki pong bote. Ayan. Ayan. Ang bilis guys eh. Ayan oh, nagkalat po yung mga empty bottle dito. Ayan pa guys. Ayan. Nagkalat yung mga empty bottle. Ang bilis lang. Kung masinop ka lang, kung masipag ka lang dito, madami pong paraan para magkapera sa malinis na paraan. Ito lang sa pamamasura. Pagkuha lang po guys ng mga inkan. Malaking bagay na po yun sa araw-araw makakuha ka po ng mga fifty pieces. Ipunin mo lang. Yan, ang bilis. Pinagpawisan kaagad tayo guys. Iba kasi yung klima dito. Kahit na sabihin po natin na mainit, ah, nagtataglamig na, pero yung klima, mararamdaman mo pa rin yung init. Yan. Ang dami po dito mga empty bottle.